Narito na ang PTV Balita Ngayon. Sinampahan na ng kasong kidnap for ransom ang apat na pulis na sangkot sa pagdukot sa tatlong Chinese national at isang Malaysian sa Pasay City. Mismo si DILG Secretary Benhur Abalos ang nagpresenta sa mga naarestong pulis. Kabilang sa kanila ang tatlong sarhento na nakatalaga sa NCRPO at Makati Police, habang isa ay nakatalaga naman sa Pasay City Police Station. Ayon sa PNP, modus ng mga sospek na dukutin ang ilang dayuhan para hingan ng pera. Bukod sa kasong kidnap for ransom, nahaharap din sa kasong serious illegal detention, robbery at carnapping ang mga naarestong sospek. Sa ibang balita, kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mahalagang papel ng mga barangay officials. Sa oath-taking ng mga liga ng mga barangay at sangguniang kabataan, hinikayat ng Pangulo ang mga bagong opisyal na gampanan ang kanilang tungkulin. Anya, malaki ang ambag ng local government sa pagbuo ng mga plano, lalo't sila ang mas nakakaalam sa pangangailangan ng kanilang mga nasasakupan. Tiniyak naman ng Pangulo na nakahandang makinig ang pamahalaan sa mga hinaing ng local officials.
Huwag niyong iisipin na dahil sinasabi, mataas yung governor, mataas yung mayor, tapos kami, barangay lang kami, barangay, SK lang kami. Huwag niyong iisipin yun. Dahil napakahalaga ng inyong trabaho. Napakahalaga ang ginagampanan ninyo na katungkulan para sa ating pagpaganda ng Pilipinas.
Ngayong 50th anniversary ng People's Television Network, kasama namin kayo sa aming selebrasyon. Kung kayo'y naging bahagi ng PTV, aming natulungan o may memorable experience sa People's Television Network, magpadala lang ng alinmang picture, videos o testimony sa kwentongptv@gmail.com. Maaari nyo ring gamitin ang #kwentongPTV at i-post sa social media. Sa 5 dekada, sama-sama tayo mula noon hanggang ngayon. Dahil ang PTV ay para sa bayan at ang pambansang TV ay para sa bagong Pilipinas. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming mga social media sites sa @PTVPH. Ako si Luisa Erispe para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.